Bumagsak ang isang hanging bridge sa may Sitio Melina patungo ng Sitio Jogan habang tumatawid ang 43 estudyante at 7 guro sa Abuyo, Alfonso Castañeda sa Nueva Vizcaya. Ayon kay Police Major Glanary Cabalisa, ang hepe ng Alfonso Castañeda, patungo sana sa kabilang sitio ang mga guro at estudyante ng Abuyo National High School para sa kanilang intramurals nang mangyaring insidente. Binanggit pa na bumigay daw ang hanging bridge kasi sabay-sabay dumaan ng mga estudyante at guro at ito ay may kalumaan na. Dinala agad sa RHU ng Castañeda mga bata para masuri habang tatlo sa mga biktima ay naitakbo sa Good Sam sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija para sa CT scan dahil sa pananakit ng katawan, dibdib, pagkahilo at pagsusuka. Nasa 6 hanggang 10 metro ang taas ng tulay at bumagsak ang mga bata sa porsyon ng matubig, may buhangin at bato. Sa kasalukuyan ay nakauwi na mga estudyante at guro matapos silang masuri ng RHU. Ayon sa PNP, may kalayuan din ang lugar ng insidente at nasa 30 hanggang 45 minuto mula sa sentro ng Alfonso Castañeda sa Nueva Vizcaya. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak RMN.